Yun, uh, bali po nagbihis na tayo at pa picture-picture muna bago tayo alis papuntang probinsya.
Few moments later.
Huminto po kami kasi inaayos po yung aircon dahil po sobrang init. Kaya po dito kami, uh, no, nag-stop muna kami para po lalagyan ng freon yung ano, itong aircon na sinasakyan namin dahil napakainit, mahina yung aircon. Ayun, dito na kami sa pier ng Matnog. Eh, papunta po kami ng Allen. Ito po, karating lang namin at paakyat kami ng ferry boat. Ayun, kaya ito, naglalakad kami. Papunta kami doon para sumakay na. three A M in the morning na. Ito yung sinusulat natin sa papel. Ito po yung mga verifying lang sa mga passenger. Uh, in case na may emergency, eh, ma-verify tayo.
Day two, day three, day four. A few moments later.
Sa wakas, uh, nakarating na rin tayo ng probinsya namin. Ito, uh, naglalakad tayo. Uh, walking distance lang naman papunta sa bahay ng kapatid ko. Ayun, tara at lalakad tayo.
Wa ba ilang pagbot na
Kinilaw na, kinilaw oh. Linaw. Presko kayo.
Ah. Oh. Ah, kaon. Oh. Yun, nandito yung kapatid ko. Yun, si Eddie, si Lesel, si Joel po yung nakatayo, yung mga kapatid ko.
Oh, ugmak na.
Ito, uh, makakainom tayo ulit ng tuba na matagal na nating hindi natikman.
Ada tubig no. Dodo ato ka laging
Wa man gud ah. Wa man maigo.
Go.
Ah, sarap.
Kaya ni, go.
Igo oh, wa wa.
Ah, iba kami nag-inom dito ng M P, nasa dagat. <laughs> um, lamig kayo. Todok-todok. One on one.
Sab.
Bahay namin, andyan, dyan sa tapat, no? Hanggang alas dose may dito, ligo.
Paano masabi?
Buhay ko mga to.
Ah.
Padidot. Doon ako ng ganito, di ba?
Imo man eh.
Hmm?
Imo ni.
Okay, ganito ka dito yung um-um mo.
Ah.
Hmm, lamig kayo. <laughs> Pag ganitong oras, wala hindi na malon.
Ah. Mali ano man.
Andiyan si Bo, ayan si Bo. Cebu, Bohol, Manila, dito, layo. Manila, dito, doon.
Sa likod.
Cool.
Mm.
Mama, tayo naman, inabot na kami ng ah, kami lang dalawa, oh. Ito, pangalawa pa lang ito. Ito yung isa. Kami lang dalawa ng best friend ko. Ligo. Shh! Shh! Doon. Ayun, kinabukasan, ligo na naman tayo ulit. Walang sawang ligo, ayun. Habang nandito sa probinsya, ay pagkakataon. Walang sawa. Araw-araw, ligo.
Sangabon man. Sangabon.
Di ka na si Bawad ba? Tabi si...
Woo! Tinakad daw. Mga yung okay, tagida yung dagat. Tara. Kaya.
Borgonya Enterprise. Ang Borgonya Enterprise.
Bebe!
Og lig-on, produktibo, affordable nga mga materyales sama sa sand, C H O P four,
Bebe!
Ah, Edgar.
semento, kabilya, kahoy coco lumber, o good lumber, purlins, square bar, ug house materials.
Edgar.
Ang Borgonya Enterprise na may butang sa Lakdon, Barangay Ariwanay, Malabag City. Mahimo kamong makontak zero nine one
Low tide. Mamaya high tide na. Nabangka ni Edgar, ani Ronald. Hmm.